Papaano nakakasamba ang isang tao sa Diyos-Diyosan sa panahon natin ngayon sa iba't ibang paraan? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Kung babasahin natin yung Biblia, makikita natin doon na yung isa sa pinakaayaw ng Diyos na gawin ng mga tao, lalo na nga ng mga Israelita ng Old Testament, ay yung sumamba sa Diyos-Diyosan. Ayaw ng Diyos na sumamba yung mga tao sa ibang Diyos. Basahin natin yung Exodus chapter twenty verse three. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Yung utos na yan, kasama po yan doon sa sampung utos para sa mga Israelita. Pero yung utos na yan, para rin sa atin yung mga mananampalataya. Kasi inulit din yan doon sa New Testament. Basahin natin yung First John chapter five verse twenty-one. Mga anak, lumayo kayo sa mga Diyos-Diyosan. Noong Old Testament, panahon ng mga Israelita, maraming beses sila na sumamba sa Diyos-Diyosan. Bagamat sinabi na nga ng ating Diyos yan na huwag kayong sasamba sa ibang Diyos o sa mga Diyos-Diyosan, pero patuloy pa rin sila sa paggawa ng kasalanan na ito. Kumbaga, hindi nila pinapakinggan o sinusunod yung utos ng ating Diyos. Kaya ang nangyayari, sila ay napaparusahan. Nararanasan ng mga Israelita yung judgment ng Diyos para sa kanila o yung disiplina para sa kanila. So dito makikita natin mga kapatid na kapag ikaw ay sumamba sa Diyos-Diyosan, mayroong consequence dyan. Ibig sabihin, parurusahan ka talaga ng Diyos kapag ikaw ay sumamba sa Diyos-Diyosan. Hindi po pwedeng hindi. Kasi nga ayaw na ayaw ng Diyos na yung mga tao, lalo na nga yung mga pinili niya, na sumamba sa ibang Diyos, lalo na nga sa mga Diyos-Diyosan. Kaya ngayon, kapag kayo ay sumamba sa Diyos-Diyosan, i-expect nyo na meron niyang kapalit na kaparusahan. Tayo bilang mga Kristiyano, maaaring sinasabi natin, hindi naman tayo sumasamba sa mga Diyos-Diyosan o sa ibang Diyos. Kasi naniniwala tayo, iisa lamang yung ating Diyos. Pero ang tanong, hindi ka ba talaga sumasamba sa Diyos-Diyosan? Baka mamaya sumasamba ka na sa Diyos-Diyosan, hindi mo lang alam. Kasi may ilang mga tao, kahit mga Kristiyano, sinasabi nila, hindi naman sila sumasamba sa mga Diyos-Diyosan o sa mga rebulto. Pero minsan ang nangyayari, nakocommit nila yung idolatry nang hindi nila alam. So papaano po mangyayari yon? Diyan na po papasok yung tinatawag natin na modern day idolatry. So papaano nga ba nakocommit ng mga tao yon, yung modern day idolatry? Para masagot natin yan, kailangan muna nating malaman kung ano nga ba yung ibig sabihin ng idolatry. Ano nga ba yung sinasabi ng Bible patungkol dito? Sa Bible, kapag sinabing idolatry nung time ng Old Testament, ang mga tao nakukumit nila ito dahil sumasamba sila sa maling Diyos. Kasi nung panahon ng Old Testament, meron talagang mga iba't ibang Diyos na sinasamba yung mga tao. Maraming mga false god na kinikilala yung mga tao noon, kaya yung mga Israelita, nadadamay na sila. Madalas ang Diyos-Diyosan na sinasamba ng mga Israelita noon ay yung mga rebulto. Pwedeng ito ay gawa sa bakal, pwede rin sa kahoy, sa ginto o sa bato. Ngayon pagdating ng New Testament, hindi naman nabago yung concept ng idolatry. Ganun pa rin po yun, same ng Old Testament. Pero nagkaroon lang ng konting development. Noong New Testament, yung idolatry, hindi na na-focus doon sa physical na idolatry o kaya man sa pagsamba doon sa mga rebulto. Meron pa rin namang mga ganon.
Pero ang na-focus kasi dito sa New Testament ay yung spiritual at moral idolatry. Sa New Testament, ang issue ng idolatry madalas nakapokus sa pagmamahal sa tao, sa pera, o kaya man sa mga makamundong bagay na tinatangkilik ng mga tao. Maaaring wala na tayo sa time ng Old and New Testament. Pero sabi ko nga sa inyo, yung concept ng idolatry, hindi pa rin mababago yan. Same pa rin po yan, yung mga pagsamba sa mga rebulto at sa mga Diyos-Diyosan. So kung titingnan natin sa Merriam-Webster kung ano nga ba yung ibig sabihin ng idolatry, ito po yung sinasabi niya. Pag sinabing idolatry, ang sabi, the worship of idols or excessive devotion to or reverence for some person or thing. So nakita natin dito sa binasa nating definition, ayon nga sa Merriam-Webster, ang sabi dito, makukomit mo yung idolatry pwedeng sa tao o kaya man sa bagay. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na maaaring nakukomit nyo na yung idolatry pero hindi nyo pa alam. Kasi ang iniisip natin agad kapag idolatry, yung mga rebulto. Pero mga kapatid, hindi po ganon. Pwede mo makomit yung idolatry sa pamamagitan ng tao, bagay o pangyayari. Lalo na kapag sobra-sobra na yung pagmamahal mo dito. Kasi kapag sinabing modern day idolatry, ano man pong nasa mundo na ito na mas mahal mo kaysa sa Diyos, makukonsider yan na idolatry. Kasi ganoon naman talaga mga kapatid. Ano mang mas inuna mo bukod sa Diyos, ibig sabihin nun, mas mahal mo yung tao na yon o yung bagay na yon. Kahit na hindi ka sumasamba sa rebulto. So ngayon, sa papaanong paraan nga ba nakukomit ng mga tao yung tinatawag natin na modern day idolatry? Una, sa pamamagitan ng pera o kayamanan. Marami mga tao na nakafocus na sila sa pera o kaya man kayamanan sa mundo na ito, na minsan nakakalimutan na nila yung ating Diyos. Tandaan niyo po mga kapatid na hindi kayo pwedeng maglingkod sa Diyos at kayamanan. Yan yung sinasabi ng Biblia. May mga tao kasi na imbis na magtiwala sa Diyos, mas nagtitiwala na sila sa pera. Nakakala nila ang sagot sa lahat ay pera. Na yung pera lamang yung makakapag-satisfy sa kanila o yung magbibigay kasiyahan sa kanila. Marami mga tao na babago yung ugali, yung mga perspective nila dahil sa pera. Yung iba minsan nawawala pa yung pagkakristyano nila kapag ang pinag-uusapan na ay pera. Muli mga kapatid, walang masama sa pera. Pero kapag mamahalin mo na yung pera at mas mamahalin mo yung pera ng higit sa Diyos, yun po yung masama. Dahil makukomit mo na doon yung idolatry. Pangalawa, sa pamamagitan ng trabaho. May ilang mga Kristiyano na nagkaroon na sila ng trabaho, hindi na sila naka-attend ng church. Nawala na sila sa ministry. Kasi ang nangyari, na-focus na sila doon sa trabaho. Nalimutan na nila yung ating Diyos. Wala namang masamang magtrabaho. Actually, kailangan niya ng mga tao. Kaya lang kapag sobra-sobra ka na sa trabaho, hindi na tama yon. Binigyan na tayo ng Diyos ng ilang araw para magtrabaho. Pero sana naman yung isang araw o yung kaunting oras na para sa Panginoon, ibigay na natin. So kapag yung time mo para kay Lord, pinalit mo pa sa trabaho mo, hindi na po tama yon. Kasi ang nangyayari, mas inuuna mo yung trabaho kaysa sa Diyos. Mas minamahal mo na yung trabaho mo kaysa sa Diyos. May mga pagkakataon pa yung iba halos magpakamatay na sa trabaho. Ginagawa nila yung lahat para sa trabaho nila. Pero pagdating sa Diyos, Wala na silang nagagawa. Pangatlo, sa pamamagitan ng tao. Maraming mga pagkakataon na nakukumit ng isang tao yung idolatry sa pamamagitan din ng mga tao. Halimbawa na lamang yung iniidolo ng mga tao. May mga pagkakataon na mas nabibilib sila sa kanilang mga iniidolo, na ginagawa nila yung lahat para sa idol nila. Masyado na silang naa-addict dito, na mas mahal pa nila yung idol nila kaysa sa Diyos. Ang iba naman pwedeng sa pamamagitan ng mga minamahal nila, na sa sobrang mahal na mahal nila yung isa't isa, nalilimutan nila yung Diyos. At minsan dahil sa pag-ibig nila, napapalayo sila sa Diyos. Mas napofokus sila sa kanilang pagmamahalan. Yung iba naman sa mga boss nila, mas may takot pa sila sa boss nila kaysa sa ating Diyos. Lagi na pong tatandaan na kapag mas mahal mo yung tao na yon kaysa sa Diyos, makukomit mo na yung idolatry. Pang-apat, sa pamamagitan ng technology. Sa panahon natin ngayon, malaki yung parte ng technology para makomit ng mga tao yung idolatry nang hindi nila alam. Marami kasi mga tao ngayon nakatuon na yung kanilang mga isipan sa social media. At madalas nauubos yung oras nila dahil dito. Pagising pa lang nila sa umaga, ang hinahanap agad nila yung phone nila. At sa buong araw, lagi nilang hawak yung kanilang phone hanggang sila ay matulog na. So dahil dyan, naaapektuhan tuloy yung buhay pananampalataya nila. Nawawala na sila ng oras sa ating Diyos dahil sa social media at sa mga technology na naiimbento sa panahon natin ngayon. Marami mga tao, mas umaasa na lang sa technology kaysa sa ating Diyos. So kapag ganun po yung nangyari, pumapasok na dyan yung idolatry. Panglima, sa pamamagitan ng tagumpay. Marami mga tao na yumaman lamang, nagkaroon ng posisyon sa buhay, nagkaroon ng kapangyarihan, sumikat, o nakakamit ng tagumpay, pero nalimutan nila yung ating Diyos. Lagi niyo po natandaan, yung tagumpay, ito ay nakakalasing. At madalas yung tagumpay ay ito nagiging dahilan para mapalayo na yung tao sa Diyos. So kapag yung tao nakafocus na siya sa tagumpay niya sa buhay at sa mga aabutin niya pa, doon na papasok yung idolatry. Yan po yung iba't ibang mga paraan sa kung papaano nakukomit ng mga tao yung modern day idolatry. Dapat mga kapatid, alam nyo yung mga bagay na yan. Kasi baka mamaya, hindi nyo alam, nakukomit nyo na yung idolatry, hindi nyo lang alam. Para mas malaman nyo kung nakukomit nyo ba yung modern day idolatry, tanungin nyo lamang yung mga katanungan na ito. Saan ko ba madalas nilalaan yung oras ko o kanino ba? Sino ba yung pinakamamahal ko o yung priority ko sa buhay? Saan ba ako nagiging masaya at saan ko nakukuha ang kaligayahan ko? Ano ang palaging nasa isip ko? Kanino ko handang ibigay yung buhay ko? So kapag hindi po Diyos yung sagot nyo sa mga katanungan na yan, ibig sabihin po niyan, maaaring nakocommit nyo yung modern day idolatry. Kasi ang gusto natin sa buhay natin, ang palaging nangunguna at ang pinakamamahal natin ay walang iba kundi yung ating Diyos. Yun po dapat yung maging nasa kaisipan natin, hindi kung ano mang mga tao, bagay, o yung mga pangyayari sa buhay natin. So kung ayaw nyo makomit itong modern day idolatry na ito, ang gawin nyo, ibigay nyo ng buong buo ang inyong buhay sa ating Panginoong Diyos. Ipagkatiwala nyo ito sa Kanya. Nang sa ganon, mas magawa nyo yung kalooban ng Diyos sa buhay nyo dito sa ating mundo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.